Hello ho sa inyong lahat. Magandang umaga. JDB po ang inyong abang lingkod. Pag-usapan natin ngayon ito. Nako, grabe to. Ayan, oh. Oh. Ayan. Suhulan sa DepEd. Tatlo na ho ang kumanta. Oh, this is very exciting, ha? So, naalala ninyo yung sobre. Oh, yung pinaka-latest po ngayon, eh, 25,000 po yung chief accountant ang natatanggap niya for 9 months na nakasobre din, gaya dun sa dalawang nauna, kay Fahar, kay ano, kay Glo Mercado ng procurement. Tapos etong sa BAC naman, sa Bids and Awards Committee ay 12,000, 15,000 kay Mr. Osias or Osias. Ngayon, eto naman pong si Runa Catalan, eh, sinabi niya ho sa hearing kahapon, November 5, 2024, na nakatanggap daw po siya ng sobre na naglalaman ng 25,000 a month. Yan po ay sa loob ng 9 na buwan. At kung mapapansin niyo ho, yung tatlo na mga, itong tatlong ito na mga nakatanggap ng sobre, no, ay pareho ho natigil ang mga natanggap nila ng buwan ng September. Kasi nga, di ba, last year, sinisimulan ng questionin yung confidential funds ni VP Sara. Yun. So, tinigilan. Siyempre, para ano, iwas ano, mga ebidensya pa. Sana tinuloy nila, no? <laughs> Para talaga masabing, we're in good faith, we're not doing shit, di ba? Anyway, so yung latest po ngayon ay si Runa Catalan, ang chief accountant ng DepEd. Now, sabi ni Catalan, yes, minimal amount po. Laki nun ha. Sa akin, kayamanan na po yung 25,000. Sabi niya, sabi rito, Catalan received 25,000 monthly from February up to September 2023. Then DepEd assist through Sunshine Fajardo, kay DepEd ASEC Fajardo. Tapos tinanong daw ho niya itong si ASEC Fajardo, saan galing to? Galing ba to sa Confi Funds? Eh, ang sagot sa kanya, ano, hindi ah, galing yan, ano, allowance yan. Galing kay VP Sara. Wow, ang yaman. Sabi ko sa inyo, bilyonarya yung mga Duterte. Bilyonaryo ho yan. Eh. Kaya nga ayaw nilang ipakita yung kanilang, ano, yung kanilang SALN. Di ba? Meron bang mga ano, mga naglalabas ng SALN sa mga yan? Oh. Sabihin gagamitin sa pambubuli sa kanila. Hindi rin eh. Kasi kung ikaw ay politiko, dapat you should be used to it na kayo ay mabubuli, na kayo, di ba? Kung wala naman kayong ginagawang masama, wala kayong tinatago, eh, hindi ka mabubuli. Kasi alam na ng lahat yun eh, di ba? Oh. Bakit takot? <laughs> Ngayon, sabi naman din ni Catalan po, in fairness, hindi naman daw po niya naisip na ito po'y bahagi ng confidential fund. Kasi nga naman, she was made to understand that the money came from personal money of VP Sara or Secretary Sara Duterte. And then, she was also asked if she did not ask where the said monthly allowance was sourced. Sabi niya, wala na raw, hindi na raw po siya naglakas ng loob na magtanong pa. Okay. Naisip na lang daw pala niya na baka naman kasi natutuwa sa kanyang performance si Vice President Sara Duterte. So hindi raw po niya kinukonsider ito na bribery kasi wala naman daw pressure, no? Wala raw ano pressure sa kanya na ano pirmahan kung ano yung mga dokumento or anything, walang pressure. So feel free to sign. Natural, 'di ba? That is the expectation. Yung pag-abot ng sobre na may lamang pera, alam mo naman yun, kahit sabihin pa natin iyon ay allowance per se, alam mo nang ibig sabihin nun, 'di ba? Pang ano yan, pang pa-zip, pampatahimik yan. So kung may nakita kang mga irregularities, and gusto mong magpatuloy yan, and then it can also be considered na you were exposed of being corrupt, di ba? DepEd official. Kasi in the first place, dapat ni-refuse niya yon. Oh, ni-report niya na. <laughs> Ni-report niya na sa Office of the President, di ba? Na, uy, may bigayan sa aming nagaganap. Ni-report niya na sa media para pumutok na talaga yung balita, di ba? And then by that, he will get protected. Or she will get protected. Sila. Ang problema, itong tatlong ito, pareho silang napaniwala na ano eh, na personal money. Except dito kay Glo. Kay Glo naman, hindi niya binubuksan yung sobre until nagkaroon ng agreement na ido-donate niya sa isang NGO, which they did, di ba? Na i-donate nila yung pera. Doon niya nalaman, ang laman pala ng siyam na sobre ay 50 mil ang halaga ng kada isa. <laughs> Diba? So may paper trail po at ito nga ho ay nasundan pa ng taga-BAC, tapos ngayon ito namang chief accountant. Lahat po puro may kinalaman sa purchasing, 'di ba? Pamimili, tapos doon sa bidding. O, para pag may pinasok po na bidding-biddingan, alam mo na, tahimik ka na lang, pirma ka na lang, 'di ba? Or else, i-expose ka nila kasi tumanggap ka ng pera. At ang makakalaban mo, eh, isang powerful na tao. Walang mandato, pero ubod ng epal. Oh. Kaya sabi niya rin dito, dito ako medyo nalungkot eh. I did not consider it a form of bribery. I was not pressured to sign liquidation reports. I was requested to sign it. Diba? So, yun nga, pampat ano lang yan eh. That is one way to coerce na alam mo na ang gagawin mo. I'm sure you get my point eh. Pero ang tanong, di ba? Ano ang gagawin ng mga ahensya ng ating pamahalaan na may kinalaman po rito pagdating sa malversation of funds? Naalala ko yung isang binabanggit din ng isang kongresista. I think it was, I forgot if it was Acop or Abante. No? Panood ko yung video kagabi. Kagabi. Sabi niya, well, kung saan napunta itong pera, kasi ang dami ho talaga rin ano eh, ang daming anomalya nga sa DepEd, di ba? Yung nakaraang pagdinig. Ito kung saan saan tayo napupunta ha, kasi yung stock knowledge natin, since this is commentary, eh, binabalikan natin yung mga nakaraan na naaalala natin. Hindi ho malaman <laughs> ng opisyalis ng DepEd saan nagastos yung pera, like yung 15 million ba yun? Di ba? Alam ko yun ay related ito doon sa ano sa Youth Leadership Summits, walo, di ba? Na pinag-issue nila ng hiningian nila ng certification, certification of success yata ang tawag doon ni Attorney Poa, to prove na talagang, di ba, that there was indeed such activities ng AFP. Pero kung sino nag-utos kay Poa, ayaw niya sabihin eh. Di ba? Gusto niyang akuin. Ang masakit po doon, itong mga certification, sabi nga ng AFP, eh kung alam lang namin gagamitin ito sa ganyang kawalanghiyaan, <laughs> gagamitin sa pag-justify ng gastos nila na as if eh, nagbigay sila ng pondo sa amin, eh wala naman silang binababang pondo sa amin. Kung hindi ang gumagastos sa mga events ay ang LGU at ang Armed Forces of the Philippines. So, ginamit po sila, di ba? Sanay ho sa pangmamangga, manggagamit ang nag-request ng kanilang certification. Buti na lamang po, meron tayong Committee on Good Government, di ba? Na talagang pumipiga, talagang bumubusisi sa mga kabulastugan ni SARA, the confidential fund queen, <laughs> the budget queen. Yan. <clears throat> Kaya pala okay lang sa kanya, no, walang ano, no, kunwari. Pero ang target naman pala is confidential fund. Di nakakapagtaka sa Davao City, ang laki ng confidential fund, pero pinagmamalaki, sa kabila ng pinagmamalaki nila na safest city ang kanilang lugar. Okay, nandun na tayo, safest naman pala. Good. And then insurgency free, very good. So why need for, di ba, more and higher amount of confidential funds? Eh wala naman palang paggagamitan. Meron lang doon siguro maintenance because they have the sufficient number or more than enough, a sufficient number of policemen. 'Di ba? Merong Davao, bukod doon sa local PNP nila, meron pang Davao, hindi ho Davao Death Squad, Davao, ang pangalan nito? Merong tawag niyan eh, na nakaka-tandem ng ating AFP sa mga checkpoints, kaya nagiging sobrang higpit na makapasok doon, hirap na makapasok doon ng mga kontrabandos. Ayun pala, meron po sa loob naman pala ng Davao City. Eh di sa loob niluluto yun, di ba? <laughs> Task Force Davao, yun ang gusto kong tukuyin ka na. Task Force Davao. Ngayon, eto naman ho ang matindi rito. Ilan pa ho kaya ang susulpot at magti-testify again under oath sa hearing, di ba, sa Kongreso, na nasuhulan din sila o sinusuhulan sila or tinangka silang suhulan. Pero pag-usapan po natin saglit. Ano ho ba ang pagkakaiba ng tatlong ito? Alam niyo ho, si etong dalawa, yung chief accountant, wala ho, ang alam ko walang kaso siya. Okay? Si Osias din, wala ring kaso. Ang may kaso ho sa ombudsman, eh eto pong si former Usec Mercado. Ng expertise po ay related sa peace and order. Madaling salita, ang kanya pong posisyon dapat, hindi ho sa DepEd, dapat po ay sa Department of National Defense. Tama? Pero nilagay nga nila SARA sa procurement. Para saan ho? Para siguro pang-justify sa paghingi ng confidential fund, merong gagawa ng liquidation report, merong gagawa na o mag-aaproba, at bukod doon, merong magja-justify para sa request for confidential funds ng DepEd. Diba?
Kaya lang, bayan, gusto kong maintindihan po ninyo na yung perang natatanggap niya ay hindi po niya ito binubuksan ang sobre. Tinatabi niya lang. Kasi ang dating naman eh, magiging parang offensive naman. 'Di ba? Pagka ganyan, you have to be sensitive rin eh. 'Di ba? Nagiging offensive doon sa nagbigay. Bakit ayaw mong tanggapin? O, kahit i-cite mo pa yung isang Republic Act na nagde-define ng mga do's and don'ts ng mga government employees. Yung hindi ka pwedeng mag-solicit, hindi ka pwedeng tumanggap ng regalo, di ba? Now, na-detect po ito. Ito tingin ko lang ha, na-detect po ito, napansin ito ng DepEd, mga opisyales, na potensyal si Mercado na ikanta tayo kasi hindi niya ginagalaw ang pera. Diba? Very ano siya, cautious. At binigay lang, ginalaw lang ang pera nung payagan na idodonate ito sa NGO. So ano ho nangyari? Para masira, 'di ba? In case na si Mercado ay lumabas sa publiko at sabihin na meron akong ganitong natanggap, sira na po o madaling sirain ang kanyang credibility, 'di ba? Kaya po siya ay may kaso sa ombudsman at yun nga ay binanggit din niya po yan during the committee hearing. And I was there. Nagulat nga ako noon nung nilabas niya yung ano, sobre. Una, ayaw niya pa eh. And she was actually defending, she was trying to defend Vice President Sara Duterte. Kaya lang, nung nga malaman niya na at the same time, kasi syempre kabadong-kabado si Pusit, eh binabalahura siya sa kanyang press conference, di ba? Sinabayan ni Pusit yun eh, ni Sara. Sabi niya, nakakalungkot naman na isipin na ikaw ay isang ordinaryong empleyado, tapos ginaganito ka ng iyong Vice President. Kaya, sige na, ilalabas ko na yung mga ebidensya ko. Nilabas niya yung isang balot niyang ganon na siyam na envelope na pinaglagyan ng tig 50 mil. Wala nang laman. Sabi ng mga tang GA na yan, ng mga DDList ng utak, ay hindi raw sapat ang na ebidensya yung sobre lang kasi walang laman. Tanga. <laughs> I-dinonate nga eh. 'Di ba? I-dinonate nga niya. Ang importante roon ay may paper trail and then kada sobre pala it was handwritten by Shine Asec Shine Fajarda. Oh. 'Di ba? Yun ang importante ron. O sino tatanungin ngayon si Shine Fajarda, saan galing ang perang ito? Alangang akuin niya ang akin po. Undersecretary ka lang. 'Di ba? Etong si Gloria Mercado is ano, Assistant Secretary si Fajarda, Undersecretary, mas mataas. Etong si Ano, si Gloria Mercado. Oh. <laughs> Diba? So no choice talaga siya kung hindi ikanta unless magsisinungaling siya. At pagdating sa korte o sa Office of the Ombudsman ang handle niyan hanggang Sandiganbayan, eh matindi hong parusa nga abutin nito for perjurious statements, di ba? So wala ho talaga, kundi mapipinpoint talaga si Sara. Oh, na siya ho nga punot dulo niyan. Ang tanong, di ba? Sumasagot ho ba si Vice President Sara Duterte sa mga tanong? Hindi sumasagot. Wala, nagpapakita nga ng walang accountability. Di ba? Ang tanong ngayon ito, dahil nga po sa pumuputok na mga problemang ito, no, yung malversation of funds, noon ko pa yung sinasabi, there was a malversation of funds, malversation of public money. Ano ho ang solusyon kayang naiisip naman ng kampo ng mga Duterte? Diba, nakita nyo na si Digong, kanya-kanya na po sila ng damage control, kanya-kanya na sila ng build-up ng image nila. Itong matanda, kahit hindi na makalakad, di ba? Padalaw-dalaw na sa mga ano, sa mga nabahaan. O, pero yung invitation ng Quadcom hindi mapuntahan kasi short notice. Bakit ba? Yung bagyo ba may advance notice? Yung baha ba sa Batangas? Ang layo ng Davao City sa Batangas. Di ba? Nakabiyahe. Sara naman, eh, panay ang pa-TikTok, TikTok. <laughs> Panay ang, ngayon eh, nag-costume naman ng ano, ng pang-cosplay. Alang hiya. Ano naman daw siya, katutubo. Di ba? Parang ano lang, parang tanga lang talaga. O, nakakapangsisi na ito ay sinuportahan natin. Ang alam natin noong 2022, ito po ay abogada at magaling dahil mataas ang respeto natin sa mga abogada, mga abogado. Pero hindi ho, nabudol tayo. <laughs> At ngayon, ang gustong mangyari ay mapagtakpan. Di ba? Kaya sabi nga niya eh, hindi alam ni PBBM. He doesn't know how to be a president. Ibig sabihin niya, eh, wala kang pakisama. Dapat eh, bilang presidente nakikisama ka. Protektahan mo kami. Defend us, di ba? Oh, kaya nga yung pilit nilang pinalilitaw na meron silang pinangahawakan na katibayan sa baho ng presidente, eh, <laughs> sablay naman lahat. Nanawa na rin sila sa kapupulburon video nila, di ba? Na common na nila yung bangag-bangag, wala na naman ang pumapansin sa kanila. Rally na nga lang doon sa Senado nung nakaraan, ang mga nagsipunta to show support to former President Duterte, eh mga kasamahan po nating vlogger na mga nasa 20 peraso. O, sabihin natin siguro mga nasa 50 sila kasama yung mga hakot. Yung pagka tinignan mo yung mukha parang mga lutang, ano ang nangyayari. Yung mga taong pagka nainitan, labas ng payong, di ba? Yung placard na hawak, pantatakip nila sa araw, no? Tapos eh, maya-maya unti-unting nawawala. Oh, plus yung kokonte, mga 10 siguro o 5 na talagang diehard. Yung talagang halos sumapatira na sana ng hininga, kahihiyaw.
<laughs> Dapat kasi pagka ganyan, eh, under persecution yung kanilang poon, dapat po yan, ideally, is talagang lulusob dapat sa Senado ay mga nasa 50 mil katao up to 150,000 to show pressure, di ba? Parang yung kay Cory Aquino dati, nung naglalabi mismo ang Presidente Aquino, si Cory, sa Senado, na pirmahan, iratipika yung pinasok niyang treaty, yung RPUS Bases Friendship Treaty noong 1991. Kaya lang ho, sa kabila ng napakaraming dala niyang mga supporters sa kanyang paglabi, eh, umiral ho yung pagkamayabang nitong 12 senador na tinawag na Magnificent 12. Yun, kasama sila Enrile dyan. Na Nikki Coseteng, ng mga taksil sa bayan, kunwaring makabayan. Kaya hindi na nakabalik yun eh sa pwesto eh, di ba? Anyway, pag-usapan naman natin susunod nating video, ano ang kanilang naisip na solusyon. Okay, sa lahat ng ito to save the Duterte's asses and also to stay in power. Alright? See you on the next vlog. Shoutout nga pala kila Kuya Ariel Lucis, sa kanyang kapatid, then dito sa mayor ng San Juan, Batangas. Yan. Good morning po sa inyo.